Dito tayo ngayon sa S M. So, today yung inalat kong time para bumili ng mga gift. So, ngayon naghahanap kami ng shoes na may gulong for Zia. So, yun yung ibibigay kong gift. Pakita ko sa inyo. Ito. Hindi. Yung may mga gulong ganito. Tapos umiilaw na. Pa pailawin mo nga, Godwin. Paano ba umilaw? Hindi umiilaw. Ah, ayun. Umiilaw. So, pure pink lang yung napilan, pili namin, tela. Maganda sana tong isang to. Kaso ano eh, ah, may parang leather. Masisira agad. So, nung ano kasi, nung mag-graduation.
Hindi ko makita eh. Hindi ko alam kung saan nakalagay.
Ah, okay. Ah, hindi mo alam.
Wala pa kasi ma'am mga ano nito eh.
Ah, okay.
Yung demo.
Yung lola.
Yar! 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 Hanapin mo nga rito. Tulungan mo nga bili.
Yan, yun yung design na napili ko. Maganda yung napili natin, Godwin.
Uy!
Hindi kita may vlog eh, baka awayin mo ako eh. Yan. Yung ganun, ano, two, two, three, two, three yung ganito. Ayan. Ayan. So, lahat ng gift check ko mauubos. Hindi ka kasama ako. Naglalaro si Godwin. Ganyan. Hindi natin alam eh. Hindi nila mahanap yung stock ng ano. Pero bago daw yun eh. two, three.
Hirap kasi hanapin ng mga ano nito.
Yung ganon na shoes. Ito, ang cute din. Ito, two one ninety-nine, two two.
Bakit na naman pink? Pang babae pala yun.
Ganun din. May gulong, ganyan. Tapos,
Oh, tapos na ang dalawa. Kaya bibili mo pa naman yan.
so, nirequest kasi sa akin.
Pamalit sila.
Tanda mo nung August, bumibili kami ng shoes.
Bagong taon na.
Paulit-ulit, Mommy, please buy me shoes with yung ganito, with wheels. Sabi niya. Kaya, eto, push tayo kahit wala na tayong pera. <laughs> Ayan na.
Ganito siya ma'am ni ano. Ito ma'am, may ano naman siya. Ito yung mga gulong niya.
Mm-mm.
Tapos ito yung pang ano.
Ah, tas iya, ano, tas nandyan.
Oh, ito ma'am, pantaklob ito ma'am. Halimbawa ma'am na kung gusto yung sapatos lang.
Oo.
Ito po yung pang taklob ma'am.
Itataklob.
Opo.
Tas yung nakatago lang yung gulong or pwedeng nandyan.
Pwede naman pong ilagay na kung gusto naman niya ilagay na tong gulong.
Oo.
Ito ma'am, bas makakapaglakad naman siya dito.
Makakapaglakad ba siya dyan ng ano? Nasa kanya yun, no? Oo, sige.
Ito naman ma'am, pag gusto niya yung mag-skate siya, ito ma'am, pipindutin lang naman to.
Lalabas na. Ah, okay.
Lalabas na to. Bago pag ma'am,
Oo.
tapos ano yun ma'am, ipupush lang to. Ano. Para, pipindutin niyo rin to ma'am para may ano. Eh, Oo.
Ah, okay. Mm. Yung isa ganun din.
Ma'am, yung pantanggal naman, ito ma'am, pag gusto niyo ilagay ito,
Mm.
gaganon niyo lang naman ma'am eh.
Mm.
Yan. Pag tatanggalin niyo naman ma'am ito, ito ang pantanggal niya.
Oo. Oo.
Ang ano.
Hindi ganun. Ah, okey. Sige.
So,
Tapos yung isa okey lang.
ma'am, thirty, thirty-three.
Ano pa? Okey.
Same size.
Oo, sige. Pagka ano naman may issue, pwede mapapalitan na?
Opo, ma'am.
Ah, sige. Ah, ganun. Thank you.
Thank you po.
Ah.
Akin ba?
Oh, sa'yo na lang. Suot mo. Ah, one hundred din, oh. Hula hoop.
Ito na one hundred ice cream.
May mga board games, oh.
Hulog.
Mm. Eto ano to? Anong board games to?
Snake and, snakes and ladder.
May kasama pang gano'n. Ah, pang, ay, ang dami. Teka lang, tingnan natin. Parang ang lapit ko masyado, ah. Laki ko dyan, ah. Ito pang basketball.
Wag yan. Ay, wag, wag, wag magbola.
Oo nga, magagalit nga pala yan. Pag malaki na si Zoe, bibilang ko ng ganito. Ito. Ito yung ano lang.
Ah.
May alkansya, may gano'n.
Ito.
Ito. Ay, alkansya.
Alkansya.
Oo nga, no. Saka na lang to. Sa ako siya ano yan ng alkansya. Turuan ko lang siya.
Ano ito?
Ah, ito pa, daddy ng cute. Oh. Oh.
Nakakulong eh.
Ah?
Nakakulong.
Nakakulong na ano, oh. Diba? Oh, ang dami. May iba-iba. Oh, ito may ganito. Ito, oh. Ay, pangit to. Hindi to maganda.
Blocks yan.
Itong truck na to. Ang pangit ng truck. Oh. Oh. Ito mga to. Baka nandito si Charmander.
Ito may alok naman ito.
Ito, ito ano to?
Bubble machine.
Ito yan. And then kay Ryan. Ah, ito yung kanina. Oh, pero parang ang ano nito, ano, parang sira ano. Ito. Tingnan natin. Ano to? Ito lang, limandaan na.
Dapat bilhan ko ng ano pa si Miguel para naman sa birthday niya. No, oo. Ano kaya? Okay na yan, no? Kapagod mamili, ha? Dali, magpapabalot pa tayo niyan. Hindi, may mga ganito, oh. Eh, ang cute! Ito, ang cute nitong isang to. Ayan. Cute. Kano kaya ito? Ewan ko magkano. At may mga bilyaran, ha? Social. Ito na. Cute. Hmm. Tingin na tayo. Tingin lang tayo ng wallet kasi baka may magustuhan naman ako na para sa tito mo. Hmm, tingin tayo. Hmm. Hmm. Mga napamili namin. Diyos ko, magkano ka ba? Hmm, magkano ka, magkano ka, magkano ka? So, wala tayong mapili gift taker. Ito na lang ibibigay kong gift sa kanya. Long overdue. Yan. Kapila kami. twenty-two ounce. Tapos boot, boot na black din.
Hi guys. Ngayon ay mag... Hindi siya box eh. Un, un,
Unplastic. <laughs> Oh, yeah, unpack.
unpack. Unpack ako ng, ng Christmas gift.
Mm-mm.
Yung nakuha ko sa spaceship namin kahapon.
Kahapon nga, no? Oo.
Mm, sa party. Although alam ko na naman yung ano, yung gift na to kasi may wishlist ako.
Oo. Oo.
Sabi,
Pero hindi mo alam kung ano yung itsura niya sa personal.
sabi ko black. Pero hindi ko alam alam kung anong klase ano.
Minsan mali yung pinapadala ni seller.
Hmm.
Ah, Hercules.
Nung nakita ko to kahapon, alam ko sa akin yung gift na yun eh, kasi siya yung pinakamalaki.
It <laughs>
Alam ko sa akin yung gift na yun.
Ah, bare hands ang gamit. Mm, mm, mm.
Ang gunting-gunting.
Yan, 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 yan.
Ayan.
Mm-hmm.
Perfect. Dalawa siya. Basta ano siya. Buy one take one yung ano, no.
Oo, buy one take one.
Binili namin sa Shopee. Pina, ano, binigyan ko ng link sa Shopee. Buy one take one siya nung ano, yung dalawa. <clears throat> Tapos magkano lang, no? two hundred.
Parang two hundred fifty something lang.
two hundred fifty lang siya. Tapos buy one take one.
Oo, sige. Parang pumapatak na one hundred twenty-five.
Alam niyo na kung ano to?
Uh-huh, isa lang.
Hindi. Siyempre hindi. Ayan.
Tiring.
Ito siya.
Tiring.
What?
Oh, <chuckles> wala pa rin.
Ano yan? Hindi, hindi naman siya payong. Napakalaki ng bakal talaga yung payong.
Parang stroller eh, no?
Hindi siya stroller.
Ano kaya yan?
Hmm, ano to? Wap!
Upuan. Ay, ang galing. Ang ganda.
Foldable siya na chair.
Ah, ah, ang ganda, na. Tingin mo kaya ka dyan?
Hmm. Foldable chair. Meron lagyan ng drinks. Yan. Swak na swak sa camping to.
Mm. So, pre- in preparation. Sakto, gag- magagamit natin yan sa twenty-six.
Ang laki niya, no?
Sa camping.
Laki.
Oo.
Parang mas malaki na sa ano ni Jed. Upuan ni Jed. Tingin mo, pares lang.
Mm, pares lang yun. Ganda. Bili pa tayong dalawa pa.
Sana buy one take one ulit.
Oo, yun pa rin buy one take one pa rin yun. Same link.
Ayan. Foldable chair. Sakto-sakto to sa ano.
Paano kung yan din ulit ang makuha mo regalo?
Ng
For ano, Christmas.
okay lang.
<laughs> The more the merrier.
The more the merrier.
Mm. Ayan. Ganda na.
Oh, upuan na natin. Upuan na.
Nga, try mo.
Testing, testing.
Eh, sa baba mo, i-ano mo sa baba. Tapos ano kita. Baba mo sa ano, dyan, sa sahig.
Testing, testing.
Sige nga. Tingnan kung kaya ka.
Ah.
Anong feeling? Feeling hindi naman tutumba?
Sturdy siya.
Sturdy. Ah, okay.
Sturdy. Kaya lang ano.
Ah, okay.
Is malaki akong tao, malaki akong tao. Yung armrest niya hanggang dito lang.
<chuckles> Ah, armrest.
Hanggang dyan lang armrest. Tapos yung ano niya, yung puwet niya hanggang dito lang sa may ano.
<chuckles> Hika mo.
Kalahati ng hita ko.
Ayan.
Pwede na.
Mm. Ano, pasado, pasado.
Masyado.
Yan, yan. One down. Meron tayong upuan.
Saktong-sakto sa likod niya na to.
Mm.
Ayun, no.
Mm. Yan na. Bye-bye.
Dali natin ito bukas sa ano, sa U P.
Mm. Ah, oo.
Bili tayong, bili tayong choco milk.
Kahit, kahit may mga upuan doon, no? <chuckles> Bukas ba yun? twenty-five? Baka sarado yun.
twenty-four.
Ah, twenty-four. Ah, okay.
Malay mo. Hmm. Para habang umiinom ng choco milk, eh, nakaupo dito.
Mm.
Yan. Yun lang.
Mm. Ayan.
See ya. Bye-bye.